Yan mga master, konti na lang, matatapos na. Si Kelvin Aguinaldo mga master, uh, naggawa ng papag namin. Yan, papag. Yan mga master, ang kuberta. Yan.
Tingnan mo, tingnan mo yung malalaki na dito, ano?
Diyan ang makina.
Ano ko lang ginawa.
Yan, yung, yung makina ng una.
Giling ng aring nung una. Ang una yun. Buli ka, kaya nga sabi ko doon ka makuha eh.
Tapos dito yung pangalawa mga master.
Pares-pares man din.
Yan. At humingi kami ng tulong sa kay Congressman Sandro Marcos. Nagbigay rin po siya ng five thousand mga master. At ang L G U ng Pasuquin, limang libong piso rin mga master. Salamat, salamat. At si Boss nagbigay din, uh, Boss Teddy, nagbigay din siya ng five thousand nung kami naghapin. At malaking tulong din niya mga master. Salamat po. Kaysa sa mga back to back mga master. Malakas kasi ang hangin dito kaya type La Union itong gamit namin bangka. Pag mga thirty na ang hangin, di na makasabay sa amin yung ibang back to back. Yan mga master, ang mga bago kong kalahan o saliputan. Magkakarga kami ni Kelvin Aguinaldo mga master. At ito yung galing sa B P A R na nylon. At ito naman sa J B T Fishing Supply. Ah, salamat ah, Master Joel. Salamat sa nylon at sa mga kalahan at sa mga gamit pang isda. Salamat. Yan. Ito mga master ang size. Yan. Ah, one sixty L B S. two hundred millimeters mga master. Ito. two hundred. Ah, main line ng pang Blue Marlin mga master. Size two hundred by two hundred din mga master. Yan mga master. one eighty naman ang main line, uh, ano, one forty L B S, one eighty millimeters. Yan. Para sa size na ten by three, three by ten, uh, kalahan o pulunan. Yan mga master. Yan mga master, at nagbigay ang B P A R ng one forty millimeters, uh, one hundred L B S, uh, dalawang kilo mga master. Yan. Malaking tulong to mga master. At lalagay naman natin para sa pang red bag at pang rapala.
Ang size ng kalahan niya mga master, ano? eight by three. three by eight. Yan mga master, uh, mainline ng pang dorado, pang mahimahi. Ah, uh, one forty mga, mga master, one forty, one forty millimeters. Ah, uh, one forty millimeters, one hundred L B S. Ay, one hundred. Yan, ganito master.
Ganyan mga master. Ganito rin pag-ubo mga master, oh. Basta kalbo, panot.
Yan mga master. Ganito lang pagtali nito mga master, yan. Meron ito sa J B T Fishing Supply mga master. Coralon to, Coralon. Lubid. Yan. Ganyan lang pagtali mga master. Ganito yung ginagamit ko panghuli ng yellowfin tuna mga master at blue marlin. Kaya niyang uh, four hundred kilos mga master. three hundred, four hundred kilos kaya. Depende sa gabunot. Super line to mga master. Magkakameron na nito sa J B T. Yan, meron sila pero maliliit pa lang. At yan ang na-assemble ko mga master. Uh, itong isang two hundred, wala pang aya mga master. Ito dalawang pansusay, pang red bag at pang rapala. Apat na pang mahimahi mga master, yan. Ito pang mahimahi, tsaka ito. At ito. Ito pa mga master, pang mahimahi. Bali lima ang pang mahimahi mga master. Tapos pang kiwit-kiwit. Ito yung kiwit-kiwit.
Pink orange to sa kung order kayo sa Shopee mga master, sa J B T. Tapos meron na akong symbol na tsaba-tsaba mga master. Pampayasyas.